About sa imong pagtuo. Kung si Precious mudako na, di Maribel, no? Unsa man ang ingon ka ni Precious? "I really love the faith of my mother and father and I want to serve the Lord the same kung unsay ilang pag-serve kay God." Gani, gaing pa siya na gusto na ako lagwan ang pag-serve ni Mama at Papa. Because they are a real kanang beautiful example to me. No? So, someday your children will talk about your faith. What will they say? Let's live and lead a way that leaves a legacy of faith, no? They will never forget. No? So, for families, na ako rin i-close, no? For families to be strengthened in their spiritual walk, no? Even parents, no? To be intentional in discipling their children and kanang ang goal nato, no, na ma-restore ang atong mga balay, no, where spiritual neglect or pain exists. I know na dili perfect atong pamilya, no? Kaya yung tanan, "Pastor, grabe kay idealistic." No, ako, even akong family dili pa nga naka-perfecto. Along the way siguro mga dagma ning analin, no? Nung balik siya sa grasya sa Ginoo, pag take care sa atong family. But doesn't mean nga na chat sa GC sa Things to Commission. May negative kay siya discipleship gyud. Ano siya na ang mga discipler daw nga pakyas, daghan og mga discipler nga pakyas na nakasala ana. Ang una-una, di na lang data mag-disciple aning tanan kay pakyas ang Gyapon data.
Kasa man ta.
Di na data mo nurture ani kay oh, si pastor mapakyas ang pud ako, mapakyas ang pud, di na po mo take care di ay. No?
Padayon.
Importante kayo that we are to take care of the kay by taking care of other people, we become more responsible sa atong kaugalingon. Ang mga tao nga walay disciple, na tendency na ako pipit ba bitag tanaw sa kuha.
Di magamping.
Kabantay mo. Ngano man mo mature ang young people na maminyo na magkaanak? Ngano mas mo mature man?
Ina may yang Role model.
Na role model.
Yes, kay naa na siya responsibility and he has or she has to become a role model sa iyang mga anak for her or him to be able to build a legacy of faith sa iyang mga anak. Okay? Sige, let us pray. Our great God and